Hello guys! Welcome back to my channel. So ayun guys, nandito tayo sa bukid. Tingnan natin kung gaano ka ano ang gaano nasira, na gaano natuyo ang lahat ng damo dito sa ano, ganito ka naapektuhan ng sobrang init dito. Wala nang pangit. So ayan guys, samahan nyo ako kung ano na itsura guys. Tingnan nyo ano. Sobrang init. Wait lang. Dito, tingnan nyo naman. Oh. Walang green. Lalo na guys yung nasa pinakadulo. Saan na yun yun, oh? Kita nyo yan guys. Yan oh, sobrang tuyo. Grabe siya. Yan ang epekto ng sobrang init. Wala pa namang ano. So parating pa lang ang ano, parating pa lang ang ulan guys. Pero tingnan mo naman ang ano, alikabok. Yan, diba? Si tatay. Yan si tatay ang nagbabantay dito eh. Nagbabantay siya ng kambing. At tingnan nyo, nasunog oh. So sobrang init. Nung sobrang init, konting apoy lang siya na. Grabe. Natanggal agad na ano, nasunog agad siya dito. Tay, nagbabantay ka ng ano? Ang kambing mo. Ang daming kambing. Bantay ni tatay ang kambing na yun. Oh. Ilan ang kambing nyo, tay?
13.
13 yan? Ba't yung ginaganon, tay?
Ano nagagin mo?
13 pala yan. Dami, no?
Mga
Si Tatay Romy yan. Binabantay niya yung kambing. Para ano, tay? May mga buntis na yan.
Oo.
Dami, oh.
Pero nga daan inahin na, lima.
Limang inahin? Pag ginaganyan para hindi pumunta doon. <laughs> Ayun pala yung sikreto nun. <laughs> Ginagawa ni tatay tinitirador para yun yung mga kambing niya. Ayun, guys. Kasi wala na makuhang ano dito, guys. Yung dito sa malapit. Maganda nga damo. Natuyo na ano, tay? Grabe, oh. Yan nga, oh. Ito naman yung kambing. Hahanap ng ano, ng pagkain.
Kain.
Sariling sikap yung mga kambing. Ganun talaga. Ayan yung mga saging. Dito kasi dyan sa may gilid, puro saging. Ayan, oh. Tay, ano yung punong yun? Sampalok?
Itin.
Yun, oh.
Yeah.
Ano yan, tay?
Lawaan.
Ah, lawaan. Sa Bisaya yan. Shoutout. Saan si tatay sa Bisaya? Saan ka tayo sa Bisaya? Tay, Romy?
Iloilo.
Ah, Iloilo. Shoutout dyan sa Iloilo. Sa lugar ni Tatay Romy. Ayan, oh.
Diba? Kung nalapitan natin yung kambing ni tatay, tara tay.
Sige lang.
Lapitan natin yung kambing ni tatay.
Bakit makabilaw?
<laughs> Ayan ang mga kambing niya. Ay, nag-aaway ang kambing. Ba't nag-aaway kayo, huy? Huwag kayo nag-aaway. Nag-aaway sila sa pagkain. O naglalambingan lang. Grabe, oh. Ito po kasi tinatambak ito. Tinatambakan po ito. Itong lugar na to kasi gagawin din, gagawin ano, ewan ko kung ano yan. May tambak dito, hindi ko alam. Siguro pag tinakpan na to, wala na. Wala nang kakainan ng kambing. O, naglalaro yung kambing. Diba? Sobra. Tingnan nyo naman guys yung alikabok, oh. Wala kahit na isang bakas na, ano, na basa ang ano natin. Minsan guys, nag-aano eh. Minsan anong tawag dyan? Maambon hanggang dun lang. Ayan. Kasi taniman ito guys ng ano dati gulayan. Kalabasa, sibuyas, bawang nung araw. Tapos kangkong, talbos, okra, sili, lahat talbo yan oh. Ayan po yan oh. Tingnan naman yung Epekto po ng summer. Talagang iba ang tindi ang summer ngayon, guys. Sobrang init ngayon talaga. Hindi talaga tayo pinatawad sa ano, sa init, sa tubig, yung ay sa ulan na kahit papaano'y umulan. Ambon lang. Wala, dati nagtatanim sila dito. Nung hindi pa to nabibili, guys, tinataniman nila to. Kaso guys, alam nyo ba kasi madali lang ang tubig dito, yung nagbabalon sila, gumagawa sila dito ng balon. Gumagawa sila dito ng balon. Doon sila kumukuha ng tubig pang ano yun? Pandilig sa halaman. Tuyo, wala silang nakuha nga tubig. Ang lalim pa ng tubig na binabalon nila. Dati, kunti lang na hukay, may tubig na ngayon, wala talaga. Grabing dry. Ano naman, oh. Yan, epekto ng summer, grabe. Tuyong-tuyo, guys. Hindi naman nakita niyo, di ba? Wala lang. Epekto ng ano. Yun, doon pa yun. Oh. Tingnan nyo, yung mangga doon sa may mangga. Yun. Grabe naman, oh. Kailan, pag umulan naman, pag ulan man naman siyempre, kahit lang, iba naman yun. Kasi dito pag guys, umulan, hindi naman siya bumaba. Putik, sobrang putik. Pero pag ito na-develop, hindi na. Hindi na-develop pa lang, gagawa kalsada. Pag naging kalsada na to, okay na siya. Diba guys? So ayun guys, hanggang dito na pong ating video for today guys. Comment, like, and share lang po. So, kung nagustuhan niyo po ang aking share, i-like and share niyo na din po. Yan, bye-bye na muna po. Hanggang dito na lang. And God bless to all guys. Bye-bye.